Mga kabarangay, narito po tayo ngayon sa Barangay Sambiray at mayroon po tayong didiskubrehin, no? Kaugnay sa pinayuko, pinatiko, pinabaluktot na kawayan. Alamin natin, mga kabarangay, kung saan ginagamit ito. At sa ating likod ay si Romeo Samolde, isang paraw captain, minsan balancer din, no? Na nandyan sa isla ng Boracay. At isa sila sa mga kinikilala ang Masboy, miyembro sa Masboy sa paraw boat o sailboat na tinatawag, mga kabarangay. Itong hawak ko, mga kabarangay, liay o kaya dahon ng niyog. Ito ay ginagamit namin noon na sulo, ilaw. Hindi pa uso ang AKELCO, ilaw noon. Flashlight, no? Ginagawa namin ito, sinisindihan ito kagaya niyan. Tapos itong ginagawa namin na manghuli ng isda diyan sa tabing dagat, manginhas, no? At ginagawang ilaw pag pumunta sa sayawan, pumunta sa kapitbahay, o mamasyal sa isang barangay, ito ang gamit namin noon. Okay. So ngayon, mga kabarangay, kaiba na ang gamit nito. Ito ay ginagamit para magpabaluktot, magpatiko, no? Magpayuko ng kawayan para sa paraw o sa bangka na tinatawag naming katig. Ayan. So alamin natin mamaya, mga kabarangay, no? Ang kahalagahan ng pagpayuko at ang dedikasyon ni Romeo Samolde ng Barangay Sambiray bilang isang miyembro ng Masboy, at ito ay isang extra income niya para sa kanyang kabuhayan. Yan. So, mga kabarangay, pag-usapan natin ang pinayuko na kawayan. Kita nyo, mga kabarangay, ang lakas ng apoy, ano, sa pagpabaluktot. Ngayon, mga kabarangay, tanungin natin si Romeo Samolde sa kanyang ginagawa, kung ano at paano at para saan ito. Rom, kamusta?
Okay.
Ako gali si Kabarangay Nickie Boy Cahilig, kilala mo na ako? Mas maganda nagakilala na kita. <laughs> So, itong kawayan, paano mo kinukuha ito?
Ginapukan dya ang kawayan.
Oo. Saang banda?
Diyan lang sa
mga palibot na ito?
Palibot.
So, ano ang purpose ng kawayan na ito?
Ginagawa bang ano to? Katig?
Ginagamit sa ano, sa bangka na maliliit.
Bangka na maliliit. Pero dati sa Paraw ginagamit rin eh, no?
Noong unang panahon.
Unang panahon.
Nung wala pa yung mga ano, mga kahoy.
So ang tawag nito,
Di pa uso yung mga kahoy.
Ang tawag nito, batik, katig.
Batik.
Batik, no? Tagalog, katig. So itong katig o batik, Rom, kailan ka pa nag-umpisa nito?
Mga
Ilang taon na?
Mga ano na, mga
10 years? 5 years?
18 years na.
Oh, 18 years. Grabe nga kabuhayan na tinutukan nimo. Pero ang trabaho mo talaga, kapitan ng Paraw.
Ngayon.
Sa ngayon.
Sa ngayon.
Ito, extra income mo lang.
Oo.
Pag walang biyahe.
Walang biyahe, walang schedule. Gumagawa ako ng batik.
Ano ito, gino-order sa'yo?
Oo.
Mga taga saan ang nag-order sa'yo?
Boracay, yung minsan yan sa ano, Cubay. May isa sa Biray din nag-order.
Romblon.
Ah, wala.
Hanggang dito lang, Malay lang.
Malay lang at sa Boracay.
So bukod dito, mayroon pa bang iba na gumagawa nito? O ikaw lang ang kilala dito?
Meron si ano, si diyan, si Randy, saka doon sa Ibajay meron gumagawa.
Pero karamihan dito pumupunta sa iyo eh, no? Malapit eh.
Ay, yung iba kay Randy. Yung iba sa Ibajay naman kumukuha eh.
Ganun. So ano ang tawag nito? Ginagaang, pinapainit?
Kung sa Bisaya, sagaban. Yung Sagabanan.
Sagaban. Oo. Inaapuyan.
Oo.
Ang purpose, para baluktutin.
Oo, patikuon.
Patikuon. So ilang piraso to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong piraso. Oh, sabay-sabay pala ito. Sa pagkuha mo ng kawayan, pinipili mo yung matibay. Paano malaman na matibay yan?
Ang mga makapal ng ano, ng walang butas yung ano, yung puno.
Ayun.
Buho.
Parang solid, no?
Solid.
Pag may butas, medyo alanganin.
Medyo mahina, masira, masamad kung Ipatikoon.
May butas.
Oo. Patikoon baga. Samad imaw.
Hay ang ana nga kuan ngaran pod, ang buko ngaran, mayroon mga idea ran nga matibay imaw. Paano?
Dapat kung magbuo, eagko it piskil ba, buko. Dyo. Nang mga buko, dya eagko.
Yan pala.
Ay kung mga nipis ran, isto, pag ginpatiko nimo imaw, kuan imaw, manang buka o di ay mabali.
Ibig sabihin, importante pala para matibay, walang butas, makapal ang puno, at saka yung buko niya, yung mga atlang-atlang, no?
Ang damog.
No? Makapal. Kapal. Sa paggaang, pagsiraban, may style man na hindi maputol o mabuka? Paano?
Pag magsiyaban ikaw ay butangan mo it allowance. Hindi ka lang magsiyaban nga tag-od, mana it haba ra, no? Usually imaw matiko dahil dyan ang pirsa bi. Pero kung paano ang siyaban, mga sangdupa ag mga pito it buko.
Oo.
Ang siyaban nimo ay hagan-hagan, hindi masyadong
So may haba pala, no? May sukat pala kung saan lang banda gaangon o initin ng apoy. So paano mag-ano? Babaw, taas, gilid, lahat ba? Paano mag-init?
Una sa ano, sa ilalim.
Gilid lang, Ilalim.
gilid.
Tapos?
Tapos, pag uminit na siya diyan, dito ka naman sa taas.
oo, Taas. So basi kung hindi ganyan ang gagawin mo, anong mangyari?
Pag dito ka mag-ano, magsiyaban, hudi dya.
Oo, gitna.
Ag hudi sa pihak.
Oo.
Mayupok imaw dya. Dahil hudi ang init, hudi lang init abi dya. Hudi lang dya, wa gid hudi init sa babaw.
Mayupok o kaya mabali?
Mabali imaw. Dapat hudi sa babaw.
Babaw.
Babaw, tapos Sa daeom.
taas. Sa ilalim. So pwede siya palang mabuka o kaya mabali kung ang style ng pagsiga mo sa gitna.
O, sa gitna dito. Gitna.
So gilid-gilid.
Gilid lang.
Taas, baba.
O, taas, baba.
Hindi lang para basta-basta nga magsiga-siga ka nito.
Ay kung magsiyaba, hudi ka masiyaban siya, ag hudi sa ano, sa pihak dya.
Oo.
Mabuka dya dahil tapok man lang bi nang hadi dya.
Hindi matibay. Tapok.
Magiltik imaw dya.
Yung buko.
Ang buko. Kaya dyan ang init.
So, importante pala, alam mo ang ginagawa mo. Kasi kung hindi, nung nag-umpisa ikaw, nakailang bali o na bumuka yung kawayan?
Abo, abo, abo ta.
Marami? Ba. So hanggang ma-perfect mo? Lahat ng bagay talaga, praktisado eh, no?
<laughs> Experience.
Experience, no?
At saka magtiyaga.
Tiyaga. Yan ang sinasabi ni kuan, ni Villar. Sipag at tiyaga. So, kung titignan mo, matagal mangyari, no? Tagal kuan eh, no?
Pag wala kang tiyaga ay Walang nilaga.
walang nilaga.
Ag ang dedikasyon mo, importante. Ag ang kaalaman, no? Pasensya, sakripisyo. Kasi ang hirap eh. So yan, mga kabarangay, ang hanapbuhay ni Romeo Samulde. Kailangan ang dedikasyon, pasensya, sakripisyo, sipag at tiyaga. At siyempre, kaalaman diyan kung paano baluktutin. Kasi kung hindi mo alam ang pagpili ng kawayan, pwede siyang mabali at pwede siyang bubuka. So marami na siyang karanasan, mga kabarangay, na nabuka at nabali. So eksperyensiyado na. Kaya marami na siyang nagagawa. So siyempre, pag ganyan, may kamahalan. O kayang-kaya lang naman?
Ay.
Kayang-kaya ng customer?
Kayang-kaya lang.
Tama-tama, no?
Tama-tama lang.
Pangbakal-bakal bugas-bugas.
<laughs> Pangbakal it bugas.
<laughs> O, siyempre, may sura, mga sardinas.
<laughs>
Alangan kung puro bugas. No?
May sardinas man.
So, sa paggawa mo nito, Rom, siyempre, ulan-init ang kaharap mo. Init na, may init pa. O kaya minsan may ulan.
Oo.
Naranasan mo ba na naulanan ka?
Oo, naranasan nang maulanan ako eh.
So, mapasmo ka eh. No? Karoon ka ng pasma.
Kaagi ko pasma didya.
Ah, ganon?
Nagguko ako it tatlong bilog.
Oo.
Tapos, naabutan ako it uean.
Ay, tatlong piraso ang pinayukod mo, tapos inabutan ka ng ulan. So, ano nangyari?
Tang ulihi, pagkaaga, ginaeamigan eon akon, mga hapon-hapon, ginaeamigan ako.
oo, Ah, nilamigan ka?
Di, tapos? Ginbaliwala ko lang.
Oo.
Basi kon ano lang ba, nang trangkaso.
Oo. Hay.
Ay, mga 21,
21 days?
21 days.
21 days.
Oo.
Ba, kulang-kulang isang bulan, ah.
Nakaratay sa banig.
Aba? So, ano, masakit ang katawan?
Sakit ang katawan, di makatayo.
Di makatayo.
Yung pagkain ay, ano, Gas-ay.
Ano? Ah, gas-ay o mapakla, walang lasa?
Pait.
Mapait. Aba.
Sabaw, pait. Ang humay, gas-ay.
Yung mapait ang sabaw, ang kanin, las-ay, walang lasa.
Walang lasa.
So, ano nangyari kung ganun ang sitwasyon mo?
Ay, naisipan ko si Day Valentina gali gahilot.
Ah, si Nanay Valentina.
Oo.
Nanghihilot.
Nanghilot.
So, tapos?
Ay, ginsugo ko kon asawa, makon yani Day Valentina to, mapa-massage ako.
Oo, mapag-massage ka. Tapos?
Ay, nag-ayma si Day Valentina di sa laya.
Oo.
Ay, ginmasad nana ako.
Oo.
Naghagan-hagan takon. Nangayo na ako it humay.
So, dahil mapakla, mapait ang sabaw at saka kanin, so wala kang nakain. Talaga?
Ang akon lang ginaano, ginakaon rugto.
Oo.
Gabakae kon sawa it nang, ano dya, nang santuris.
Ah, santuris.
Imaw lang akon ginasupsop.
Dalanghita.
Dalanghita. Imaw lang akon ginasupsop.
Supsop.
Tapos ay gatas.
Gatas. Ba. So, yan ang nagsustain sa 20 days?
Sa 21 days.
21 days. Aba. So, tapos paano ka gumaling?
Imaw ngani to, nagpa-massage ko kay Day Valentina. Pahilot ako. Ay, wa gid ko kakwarta-kwarta tagto.
Aha.
Wa gid. Ang akon ginbayad lang kay Day Valentina, manok.
Manok ang binayad mo? Aha.
Pag-massage. Dakpan ko sambilog nga mus-an, ang ginbayad ko sa ana.
Sa pag-massage, hilot niya?
Pag-massage.
So, pagkalipas ng pag-massage ni Nay Valentina?
Ay, nagmayad-ayad ako.
Nauli-ulian ka?
Nauli-ulian.
Gumaling.
Tapos ay nangayo na ako humay. Makaon eon ako.
Parang nauli-ulian ka, naka-recover ka. Dahil gin-massage ka. So, anong ulam unang naglasa sa imo?
Sabaw.
Sabaw.
Sabaw nga sinabawang isda dya, may kamarunggay.
Ah, malunggay, sinabawang isda. Oh. So, yun ang karanasan mo sa pasma, ang naabutan ka?
Oo, sa
pagpayuko ng Batik.
payuko batik. Pagyuko it batik.
So, lumipas ang taon, balik uli.
Balik na naman.
Paraw, payuko o pabaluktot ng kawayan.
Oo.
Pero mula noon, hindi ka na nagkasakit sa pamamagitan nito. Pero <laughs> ano pakiramdam mo kang ganito ka, may init o may ulan, anong iniisip mo?
<laughs> Iniisip ko eh, pag umulan, Takbo na doon sa <laughs> payag ni nanay.
oh, takbo na. Yan ang ginagawa ko. May trauma ka na eh, no?
May trauma na. Ay, muntikan ako mamatay noon.
Ah, ganon?
Buto't balat lang.
Ah, ganon? Inabot ka sa ganon, no?
Oo.
Ay, makon mo, wala kang kinakain. Dahil sa pasma.
Kasi sa 21 days nga nakaratay ka sa banig.
Grabe. Pasma dahil sa ganitong ginagawa mo.
Nanginginig yung mga tuhod mo.
Oo.
Hindi ka makatayo.
So, yun, mga kabarangay, kung titignan mo, simple-simple lang, ano, ang kanyang ginagawa. Una, hindi ko na-appreciate eh, nung tinitingnan ko lang siya. Pero one time, nung mag-usap kami, nakita ko pala, importante pala dito, may kaalaman ka, may dedikasyon, pasensya, at alam mo kung paano mo baluktutin. Kasi pag nagkamali ka, lugi, mababali siya. Ha?
Oh, may diskarte sa buhay, no? Ay, kung walang diskarte, mahirapan nga, no? At alamin mo kung paano, kung anong klaseng kawayan, no? Kasi sabi niya kanina, pag makapal, walang butas, napakaganda. So, mahirap maghanap niya ng ganyang kawayan, Rong?
Lisod, Lisod.
Makapal?
Lisod mag-usoy ta.
Ganun ba? So, meaning, kailangan maraming kawayan ang pupuntahan mo. Hanapin.
Buo nga yan ang pinuno.
Oo. Pwede mo ba kami masamahan mamaya kung paano ka pumutol, paano ka kumuha?
Oo. Pwede.
Mayroon ka ba dito na idagdag, no? Sa mga customer naman na nabigyan, ano naman sabi nila?
Ay, okay din yung ano ko, gawa.
Kaya pabalik-balik sila.
Oo, balik-balik.
So yun, mga kabarangay, no? Ang kanyang ginagawa. Tignan mo yan, no? Tapos ito yung adjustment. May kuwan eh. Yan ang, paano yan? Unti-unti mo? Yung sinasabi mong bumuka at nabali, doon, nasaan, ano, diyan sa nasubrahan sa init o sa pagbaluktot mo dito sa pag-adjust?
Ano ra, nipis imaw. Nipis ang Kawayan, nipis.
Manipis.
Imaw ra gabuka imaw, ag gabali imaw dayon na.
Dahil manipis.
Nipis.
Pero sa pag-ano mo ng apoy, okay na, pasado ka na dyan sa mga ginawa mo dati.
Sa apoy.
Doon lang nagkakaproblema, no?
Oo.
So, importante pala, mga kabarangay, na kuwan, makapal.
Kalkulado ang apoy yan.
Oo.
Pwedeng sobra mo ng init, magiltak imaw.
Oo. Magiltak, mabuka. Tapos dito pala, doon may malaki akong kita at saka may maliit eh. Ano yan? Bakit may malaki at maliit?
Para din sa ano yung malaking mga bangka.
Ah, malaking bangka din.
Mga medium boat.
Oo. Pag ito naman, para sa maliliit.
Sa maliliit.
Ah, medium boat ang tawag to kato. Ito mga small boat.
Oo, mga small boat.
Pero dati, ang pagkakaalam ko to, pag ganito, paraw to eh. No?
Pwede mo magamit sa paraw ran, tanghag to.
Noon.
Noon.
Ngayon, puro kahoy na eh, no?
Puro kahoy na ang ginagamit.
So, ang customer mo, hindi na paraw, kundi mga Medium and small boat.
Mga pambot.
Ito, para saan to? Bangka.
Sa bangka na Maliit, pangisdaan.
maliit. Pangisdaan. Mga pang-boating, yan siguro mga malalaki eh, no?
Oo, Pang-boating.
So, nung binawasan, nung pinalit na ang fast craft sa mga pambot, medyo nabawasan customer mo, ano?
Oo, nabawasan.
Pero dati marami, no?
Dati marami yan, wala.
Kasi ngayon halos wala lahat, eh, no?
Halos kumukuha. Sa kuwan, malaki.
Yun naman ang nagiging problema mo ngayon. Dahil fast craft na, walang katig.
Oo.
Tapos ang paraw, kahoy na yung batik o katig, no? Kasi nga, may mga pambot nga ngayon. Ano nga, ito yung katig, no? Pero yung Batik ang kawayan nga to?
batik ran. Katig ang sa tubi.
Ah, katig ang sa tubig.
Pero ang adi sa babaw, di mo yung ano, Batik.
Ito yung katig.
Ang sa tubi nga nagaano, mao ra ang katig. Ang adi dya, batik.
Ah, ito ang batik.
Oo.
Pero ang sa nagabalance doon, imaw to ang
katig.
Katig. So kaya ang katig, ang kuwan man ginagamit, ang pipe.
Tubo.
<laughs> No, ang plastic nga pipe lang ran.
Tubo na.
No? Dati kawayan man ay.
Kawayan. Pero
ga-modernize ang tanan ko. <laughs> Basi, sorry, bakal.
<laughs> May bakal ngani ang ano, Mana tiyaga.
Mawalan ka ng hanapbuhay. Ha? Ah, meron na?
Oo, tubo.
Ay, dali kalawangin eh.
O, iba ano, ang stainless.
Ah, stainless. Daw malugi <laughs> ro manegosyo ta.
<laughs> Pero iba hay adi gid nga ano da, dahil ang O, ang ano bi, ang bakal, pag maglingi hay diretsuhan abi imaw.
Ito original eh.
Hadi gahawod abi dya, gabawog.
Ah, ga-bounce. Daw gapakpak man ay, no? Then,
Gaubay bi imaw manaw. Kay ang kuwan to, ang
flexible. Gaunat-unat.
Ang bakal hay paglingi na na, diretsuhan Oo.
imaw. Diretsuhan imaw. Ito ang advantage. Ito parang may spring le.
Oo.
<laughs> Kung sa motor, may shock.
<laughs>
No? May mulye. Bisan ang malalaking alon, sasayaw-sayaw lang siya, no? So, kuwan pa rin, mas maganda pa rin ang kawayan.
Gaubay abi imaw dya, gaubay.
So ito, mga kabarangay, ang extra income ni Romeo Samulde ng Barangay Sambiray. Kaugnay sa pag, ano nga sa tawag sa aton?
Batik.
Yuko.
Pagsagaban, pagguko.
Pagguko it kawayan o pagbaluktot, pagpatiko, o pagpayukod ng kawayan para maging batik. Kasama ang katig na kung saan ay makumpleto ang isang bangka. So bilang isang paraw captain, Kung walang biyahe, minsan katulad ngayon, habagat, medyo mahina ang biyahe, no? Dahil ang hinahanap ng mga turista yung sunset talaga diyan sa Front Beach, ay, no?
Oo.
So ngayon, bandang Bulabog, medyo hindi maganda yung walang sunset, ay, no?
Wa sunset.
<laughs> So mahina pag rainy season ang paraw. No?
Mahina.
Oh. So at least meron kang extra income. So ang iba naman, anong mga extra income nila bukod sa ganito? Kapag alam mo lang.
Ang iba daw, wa ko man maano bi ang iba nga wa.
Mukhang wala talaga, no? Ito lang talaga, no?
Ang akon imaw dya, akon.
Yung sa'yo, ito?
Sa iba, siguro, basi kon gaobra man sa mga construction man na lang.
Ah, ganon. So pag amihan, medyo mahina ang kita ng paraw. Posible ang iba, standby. Ang iba, sa construction. Posible, no?
Oo.
Sideline, eh, no? So, tapos, ang sayo, ay hindi naman siguro palagi na may ganito.
Minsan, minsan, no? Minsan lang. Minsan lang mag-order.
Kung may mag-order.
Oo.
So, napakaganda, mga kabarangay, na maraming mga pump boat, maging maliit man o malaki. Kaya maraming customer si Romeo kung sakali. Mga ilang taon bago palitan?
Oh, mga 2 years. 2 years to 3 years.
Ang tagal pala. Kasi the more kasi tumatagal sa dagat to, tumitibay eh, no? Both 2 years to 3 years. Ibig sabihin, ang isang customer mo, ito, 2 years pa tayo muli <laughs> magkita niyan. Ganon kahirap. Pero ang dedikasyon, mga kabarangay, talagang matindi. No?
Abo.
Sa ginagawa ni Romeo.
Gasiyaban, init.
Para sa 3 years o 2 years.
<laughs> Init, ugan imo didya kon Sakali mauganan ka, oh.
init, ulan. Oo. Ayun nga, na-experience mo na eh.
Oo.
Tapos yung pagod eh, no? Pasensya, dedikasyon, sipag, tiyaga. Sana pag bumili kayo, mga kabarangay, ay medyo masaya naman si Romeo magtanggap ng inyong bayad, no?
<laughs>
At medyo dagdagan nyo lang konti, kasi 3 taon na naman kayo magkita, <laughs> o 2 taon. Sana wag mabali, no? Pero sabi mo kanina, parang may shock ka, kuwan eh, parang may mulye eh, no?
Oo. Gabay-ubay mo ra.
Oo. At lalong tumitibay eh, no? Pag sa dagat. Okay, mga kabarangay, samahan niyo po kami mamaya sa pagpukan, pagputol ng kawayan na gagawing batik at mga katig ng mga pump boat na pangpasahero, pang-boating, at saka pangingisda.
Mga kabarangay, narito tayo ngayon sa pagputol ni Romeo ng kawayan. Rom, may napili ka na na makapal, pasado sa pinipili mong batik, no?
Meron na, yung makapal yung ano, yung buko.
Mga kabarangay, meron na siyang napili at atin siyang titignan kung ano ang mga ginagawa niya, no? Para magkakaroon siya ng pagputol, no? Sa naturang napili niya, makapal, no? Maliit ang butas o walang butas, at least pasado sa kanyang pagpili. Kasi mahirap kasi yan, mga kabarangay, pag magkamali siya, naputol niya na, sayang. Pero ang kagandahan sa kanya, alam niya ang puputulin niya na makapal ang batik. Mga kabarangay, naputol niya na yung kawayan. Kung hindi matalim, mga kabarangay, ang gulok mo, hirap. Plus kung mahina-hina ang mata mo at saka kamay mo, ang tutulis, mga kabarangay, oh. Yan. Matutusok ka dyan kung di ka sanay at saka yung gulok mo hindi matalim, magtaga ng mga siit. Saka ito, pag pumisik sa'yo ito, tumama, nako. Oh, 1 pulgada ang lalim, no? So, ganun kahirap, mga kabarangay, pag pumutol ka ng kawayan. Grabe yung siit, tinik, no? Kaya diskarte. Sanay ka dapat. Kasi kung hindi, baka bumaon ang tinik.